Hello guys! Welcome back sa ating video. At nandito po ako ngayon sa may Happy Valley. At ipakikita ko po sa inyo yung lugar kung saan ako nakatira mula nang dumating ako dito sa Hong Kong. At syempre dito tayo sa ibaba at wala po talaga tayo doon sa lugar kung saan kami nakatira. Pero nandun pa rin yun. At siguro next time pakikita ko sa inyo yung lugar ng bahay namin dito sa Happy Valley.
Ito yung bulaklak na hindi ko mapa-open-open. So, ganito lang pala yan siya. Meron din pala tong bar and grill here. Wagyu. Wag. Ito na. Wagyu. Wag ikaw. Captain Pao. Dito ako dati guys, nakatira sa may Happy Valley. Ayan. So, yun po yung market. Pinakikita ko sa inyo na dati dito po ako. Dito po yung aking unang-unang lugar. So, yan po yung library dito sa may Happy Valley. At market din, wet market. So, yung place ko going up there dati sa may Briar Avenue. So, ito yun naman yung stop dyan and Jockey Club. Ayan. And that one is Bentres. Bentres. Yes, guys. So, Tsing Wo Road. Matagal din po akong nakatira dito. At ito naman yung mga bar na gustong mag-enjoy. Small park ng Happy Valley. Medyo siguro tumagal din ako dito ng 6 years. At ito yung last station dito sa Happy Valley ng mga tram. Puntang Shau Kei Wan and puntang Western District.
So, ito po yung last station dito sa Happy Valley. Kung magmumula ka sa Central, gusto mo nang hindi ka nagra-rush. So, ito po yung tram here. So, very close siya dito. Meron din po ditong hospital, itong Sanitarium Hospital and Muslim Church. And this is the Hong Kong Jockey Club. Dito sa Happy Valley, chot, ang isa po ay nasa Sha Tin. And beside here naman, makikita natin is cemetery po. So, yung way. Pabalik na po tayo ngayon sa may North Point. Kasama natin syempre. Yan. Ito po yung cemetery, guys. Sa taas na yan. Hindi pa ako nakakapasok dyan. Maybe next time. Is it okay if I will go there?
Yeah.
Here? They allowed me? Yeah, next time, guys, pupunta ako dito. Dito? Here? Do you think they're going to open for me?
Maybe the other entrance.
Where is the entrance? Ah, next time I go there. Ayan. So, pag ganitong oras na kasi, guys, medyo traffic jam na. Talagang makita natin yung mga may typhoon pa? Is it still have typhoon? Yaw? No wonder. May mga lights na yung mga car kasi around 4:30 pa lang, medyo weather not good. You feel mainit? Why?
Menopause.
Menopause. <laughs> Menopausal na raw siya, guys. Ricky Martinini, menopausal na. <laughs> Pinagpapawisan siya. Kinuha niya kasi ito doon sa taas. Dito kasi siya nag-garage. At ito naman, guys, nakita natin Queen Elizabeth Stadium. Yan. Queen Elizabeth Road going up. Ah, I didn't show you the hospital that I'm going to drop my specimen on Monday. Oh no, Tuesday. Sorry. Para hati pagka dito si taas kasi dalawa yung way. Pwede siya sa taas, pwede siya sa ibaba. Pero mostly kasi dito sa taas kinukuha yung pagpunta sa North Point para dire-diretso siya. At ito naman yung secondary school dyan, guys, ng mga Chinese. Shinko He Tang Shikin Secondary School. Is it right, my pronunciation?
Absolutely.
<laughs> Oh, this one no more already, the business here.
Oh, yeah.
Before is, what is that?
Restaurant.
Boutique hotel ma.
Yeah.
No more already? Kawawa naman the owner. Since the pandemic.
So many closed.
Ang ganda ng mga buildings sa Crowne Plaza. Yung ganito talaga dito, pag ganitong oras, nagta-traffic siya. Pero saglit lang yan guys kasi may traffic light dyan banda sa dadaanan natin. Kaya medyo matraffic siya ng konti. Pero dire-diretso naman ito dito sa taas, unless dun sa ibaba is talagang maraming dadaanan. Yan. We are moving now. Moving now. Ito po yung ibaba. Oh. Yan. Yun. Yun po yung sinasabi kong ibaba. Pwede po yan papuntang Central, tram, puntang yun ang labas. Ito naman po kasi labas nito si taas is pwede po Central. Two-way lang po, Central and Shuk Wan or North Point. Pero doon sa ibaba, maraming way yan. Pwedeng Kowloon side, Central, North Point. Pero dito sa itaas sa bridge is two-way lang po yan. Other po going to Kowloon and North Point. Yeah. So, ngayon tayo po ay diretso. At ang isa naman po ay, ito po dito is going to Central. Central po dyan. Dito po tayo. Look at this. Ang ganda ng... Oh, may araw. Look at that. So beautiful the sunset. Hi, sunset. Oh, jeez. <laughs> Wow, look at that, guys. Beautiful. Galing tayo dyan last time, guys. Yan. Sa may ano, sa may, what do you call that?
South Beach.
No. No, the seaside. And that is the Cross Tunnel Harbor, the Cross Harbor Tunnel going to Kowloon side. And we are going to North Point here. Causeway Bay, tapos Tai Hang, then North Point. Ayan, hatid na po tayo sa pag-uwi para mabilis yung uwi natin.
At ito po yung mga yachts dito. Ayan, yung mga typhoon shelter. Kapag ka yung mga gusto lang dito sa laot tumira, so they call this typhoon shelter, guys. Yes. Very expensive. Alright. So, ito na yung way natin. Victoria Park. At tapos bridge ulit tayo, dire-diretso na. Look at the view. And look at this here also. It's nice. Wow! Beautiful. And Little Dubai po yung maliit na yun. Yeah, Little Dubai. I don't know why they call that Little Dubai. Kasi daw yung ano, yung kanyang design is parang Little Dubai. Alright, so malapit na malapit na po tayo sa ating paroroonan. At pakikita ko na naman sa inyo yung aking building. Wow! What is that? That one, the violet, this one is M Plus?
That one?
Is that Uh-huh.
Round one? Sports center.
Sports Center. But where did you know?
Oh, not done yet. Still not open.
Ah, so ito po yung Providence Center.
I think already.
Where I belong. You're not going down?
No.
Really? So, bababa lang daw niya ako. Get ready. Yeah, taking care of yourself. Thank you so much for bringing me here. Ito po yung Providence, guys, where I belong. Ayan. Baba na po tayo dito sa North Point Ferry sa may Kings Road. Sun Ferry yan. Sun Ferry.
What about opposite?
Opposite, okay. No problem. Harbor Central. Yeah. Woo! Nice. Yan. Here. Yan po yung ng market dito sa North Point. Yan. Market na po doon ng North Point. Dito na po tayo sa North Point. Bababa na tayo. So, thank you so much, guys, sa pagsama ninyo sa aking muli. And don't forget to hit the notification bell <laughs> para lagi kayo updated sa ating mga video. Goodbye, guys! I love you all. God bless us all. Bye!